Tinangka umanong lumapit ni Alice Guo sa unang pamilya o First Family, lalo na kay Pangulong Marcos Junior Kaugnay po ito sa mga kinakaharap niyang anomalya o kontrobersya.
Mm, ayon kay dating Senador Panfilo Lacson, isa sa kaibigan niyang Filipino-Chinese trader, mm-hmm. ang inalok ni Alice Guo ng isang bilyong piso para ilakad siya sa pamilya Marcos.
Laking pera nun ah.
Mm.
At sa harap nito, nanawagan naman si dating Senador Lacson sa gobyerno na mas laliman pa ang gagawing investigasyon laban kay Guo na itinuturing niyang espiya dahil sa mga koneksyon umano nito. Kunin natin ang live report ni Mean Corvera. Mean?
Alex, nung panahong nagigipit na daw si Alice Guo ay tinangka nitong humingi ng tulong sa pamamagitan ng kanyang kaibigan para mailapit siya sa Malacanang. Yan ay para uh, hindi siya madiin sa mga kasong kinakahura, kinakaharap kaugnayan ng operasyon o iligal na operasyon ng mga pogo sa Bamban sa Tarlac at sa Porac, Pampanga. Ibinunyag ni dating Senador Ping Lacson na tinangka ni dating Bamban Tarlac Mayor Alice Guo na lumapit sa First Family. Ayon kay Lacson, isa sa kaibigan niyang Filipino-Chinese trader ang nilapitan ni Guo at nakiusap na ilakad siya sa First Family kabilang na kay Pangulong Ferdinand Marcos Junior Isang common friend anyang nilapitan ni Guo at nakiusap sa kanyang kaibigan trader noong panahon naiipit na siya at nagtatago na. Nag-alok anya ang dating alkalde ng isang bilyong piso kapalit ng tulong para makalapit siya sa pamilya Marcos. Nung una, hindi anya siya naniniwala pero naglabas ito ng ebidensya. Sabi ng senador, ito rin ang pinagbatayan niya sa panawagan sa gobyerno na liliman pa ang investigasyon laban kay Guo na tinuturing niyang sinanay na foreign spy dahil sa mga koneksyon nito.
Sa mga testimonials din ng mga constituents niya, maganda yung kanyang pamamalakad
Mm.
Oo.
sa Bamban, ano?
They really like her.
Actually,
Oo.
Mm.
yes, kino-compare nga doon sa mga dating naging alkalde doon.
Hmm.
Ibang-iba yung palakad niya kasi nga lahat ng yung nasa municipal coffers pumupunta sa dapat puntahan sa mga needs at saka mga sa interest ng kanyang mga kababayan, no?
Mm.
Uh, quote unquote kababayan.
Mm.
So, kung gano'n ang kanyang palakad, ang district representative,
Ayun, oo. Hmm.
Mm.
naging congresswoman, magkakaroon, at kung siya talagang spy, ano?
Mm.
Hmm.
Hindi ko naman pinipilit na paniwalaan yung aking uh, opinion na pwede siya maging spy.
Theory, oo. Hmm.
Napakadelikado kasi pagka may Congress, may access ka na sa mga highly classified uh, information, mga documents, ano?
Mm.
Ang isang bilyong piso anya hindi para sa kanyang pagtakas kundi plantsahin ang kanyang gusot at posibleng kaso sa Presidential Anti-Organized Crime Commission. Pero hindi anya ipinarating ng Filipino-Chinese trader ang mensahe. Apela ni Lacson sa intelligence community, isama si Guo sa kanilang essential elements at laliman pa ang kanilang ginagawang background check.
At dahil nandun ka, eh, mataas na yung security clearance mo. Mm. So delikado yun. Kung nagwo-work na sa foreign government, medyo hindi sa national security natin kung gano'n ang mangyayari. Uh-huh. At hindi lang yun, baka mamaya dumating panahon, ito, far out na ito, pero hypothetically, uh, in the realm of possibilities, dahil nagawa niya yung mas mahirap gawin na mame-, mameke ng dokumento para mahalal mm. bilang punong bayan, eh baka dumating araw, ma-appoint pa siyang, halimbawa, maging senador pa, tapos ma-appoint ngayon na Defense Secretary o National Security, eh patay na tayo.
Secretary, oo, oo.
Naniniwala naman si Lacson na kung gagamitin ang mga bagong batas ng Anti-Money Laundering Council, maaring makonvict si Guo at mga kasabwat nito ng hanggang apat na pung taong pagkakabilanggo.
Na-expose yung vulnerability eh. Yung weakness ng ating system, hindi lamang sa uh, yung sa banking system, hindi lamang doon, kundi yung, yung sa P S A, maski yung
Mm,
Yes, how to become a
D F A, di ba?
correct.
Filipino citizen by
Marami
Oo, oo.
fraud.
nakakakuha ng mga passport na mga Chinese eh, Filipino passport.
Passport. Mm.
So expose na expose talaga yung weakness ng ating sistema rito.
Correct, oo. Mm.
So dapat maging aral na ito sa ating mga institutions na dapat uh, uh, lalong para patibayin nila yung mga security measures.
Oo, oo. Oh. Oo.
Kasi pinaikutan na lang tayo ng ano eh, lalo yung mga galing sa China na gusto magnegosyo rito.
Ibinunyag naman ni Senador Jinggoy Estrada na isang Chinese national na boss ng mga Pogo ang tumulong kay Guo at mga kapatid para makalabas ng bansa. Kasalukuyan na ang nasa Taiwan ang naturang dayuhan na may hawak na limang iba't ibang uri ng pasaporte. Ito rin ang business partner ni Alice Guo batay sa mga dokumento na nakuha ng P A O C sa niraid na Pogo Hub sa Bamban, Tarlac. Nang tanungin ko ang Chinese national na si Wang Ziyang ang tinutukoy ni Estrada, sabi ng senador, malamang. Pero bahala na raw ang chairman ng komite na nag-iimbestiga kung isa sa publiko ang pangalan ng dayuhan.
Kung na, if you remember, ang sabi ni Alice Guo, yun daw nag-facilitate nung kanyang pagtakas, sinabihan daw siya ng hindi ma- sinabihan daw niya ng hindi magandang salita. So I asked her, kung hindi mo siya- kung sinabihan mo siya ng hindi magandang salita, bakit siya nagpa nagpatakas sa'yo? Ba't siya nagpahiram ng yate sa'yo? So ang aking conclusion doon, malamang siguro, kaya siguro itinakas si Alice Guo papunta sa ibang bansa, baka ikanta niya itong ito nag-facilitate ng kanyang, ng kanyang pagtakas.
Alex, hinihimok ni Senator Ping Lacson at ang iba pang mga mambabatas ang mga otoridad na tignan ang uh, lahat ng mga Chinese nationals na nandito sa Pilipinas. Yan ay baka daw napasok na rin tayo ng iba pang katulad ni Alice Guo, lalo't lumilitaw sa mga investigasyon na aabot sa mahigit uh, isang libo ang mga Chinese nationals na nakakuha ng uh, mga pasaporte at iba pang identification na lehitimo dito sa Pilipinas gamit ang mga pekeng dokumento. Alex.
Okay, Mean, na batid natin no, na hindi matatawaran itong credentials ni uh, Senador uh, Lacson at uh, siya'y dati ring uh, P N P chief. Uh, handa ba niyang dalhin sa Senado o ibigay sa Senado itong sinasabi niyang informant niya para naman magbigay linaw pa, para maungkat pa kung ano itong uh, kanyang mga binabanggit?
I Alex, kung papayag yung mga senador, pero ang sinasabi niya kanina, yung paglilinaw natin, yung Filipino-Chinese trader na kaibigan niya ang kinausap at uh, meron pang isang uh, kaibigan na Chinese national din o uh, Filipino-Chinese na nilapitan. Yun daw yung nasa tinatawag na inner circle at nakakapasok o nakakausap mismo ang unang pamilya, kaya doon siya humihingi ng tulong. Pero yung impormasyon na yan ay ipapaubayan niya sa mga senador kung uh, gagamitin sa mga susunod na investigasyon.
Pero as we speak, uh, Mean, wala pang uh, reaksyon mula sa komite ni Senadora Hontiveros uh, at maging sa ilang mga senador dyan ukol dito?
Wala pa, Alex, pero ang susunod na pagdinig tungkol kay Alice Guo ay itinakda na sa Martes.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mean Corvera. Mata natin dyan sa Senado. Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.